Hello, hello mga kapatid. Ito nga pala yung nangyari sa banyo ni Amo. Naglinis ako sa kanyang lababo. Pagkatapos itong handle nitong glass na ito, na drawer, masyadong loose. Kaya ang ginawa ko, hinigpitan ko. Tapos, nasobrahan ko pala ng higpit, eh di nag-crack ngayon. Ayan na. Tapos, tumawag na kami ng tao para nga ayusin. Diyos ko po, hindi pala ganun kasimple. Ang akala ko ganun kasimple. Kaya pala nung tumawag na ako doon sa management na sabi ko, nabasag ko yung salamin. Di tiningnan nila dito, umakyat sila. Sabi nila, oh, sige, i-re-report namin yan sa company daw ng glass. Naku po, pagdating dito ng tao, tiningnan ko, akala ko ganun kasimpleng ayusin. <laughs> Ang bihira talaga. Ganun pala kahirap. Isang crack. Ngayon, grabe ang ginawa ng tao. Talagang tanggalin pa pala yan. Sus Maria Joseph, hindi pala ganun kasimple. Kaya sabi nung management sa akin, kanya, kung kasi meron kayong nakitang naglulus or anong nangyayari sa unit, wag ninyong sikaping ma-fix ninyo. Tumawag kayo sa amin dahil kami na ang magpi-fix para sa inyo. Kasi nga, ang sabi nga niya sa akin, bakit daw nabasag? Sabi ko, eh, hinigpitan ko eh. Ang akala ko naman eh ganun kasimple. Sabi niya, no, pag glass kasi, hindi yan tulad ng kahoy. Ang glass, kunting higpit mo lang yan ay mabibiyak talaga yan. So, hindi nyo pwedeng basta higpitan yan. Sabi ko, eh ganun ba? Eh, nabasag na nga. <laughs> Nag-crack nga talaga. Ang gulat ko kasi lagi kasi itong drawer na yan laging ginagamit ni Amo. Eh de, laging naglulus yung handle niya. Di nga akala ko naman di, parang kahoy lang na sabi ko, higpitan ko nga. O, tapos, talagang hinigpitan ko ng tunay. Nung pagka-eksaktong nahigpit na, narinig ko, biglang narinig ko na may nag-clack, ganun ba? Sabi ko, saan kaya yun? Sus, Maria Jose, pagtingin ko talaga, nabasag na pala yung pinaka-glass. Ay, pambihira. O di, nagulat ako, anong gagawin ko? Nabasag na. O di, report ako kaagad sa opisina, sa management. Ayun. Maano din to, umabot pa ng parang 2 weeks or 3 weeks bago nila nagawa dahil nga, siyempre hindi naman basta-basta makakuha sila ng appointment sa mga tao. Tapos, dumating yung amo namin, basag na. <laughs> Sabi ko, ma'am, pasensya ma'am, sabi ko, nabasag ko yung salamin sa drawer mo. Sabi niya, aling drawer, anong binasag mo? Sabi niya ganon. Ang akala siguro niya yung glass na drawer na yung sa kanila talaga. Tapos, kasi meron kasi yan silang side table din nila na sa kanila din at saka mga iba pang mga lagayan dyan ng mga gamit na sa kanila talaga. Ito kasing drawer na to, kasama na yan sa building.
Kaya sabi niya sa akin, ano binasag mo saan? Sabi ko doon sa drawer mo sa banyo. Sabi niya, ah okay, so nireport mo na. Sabi ko, nireport na, hindi pa rin sila umakyat.
Laki pala
Nag-ano pa daw, tinawag pa nila sa kumpanya. Ah okay, sabi niya ganun.
binasag sa kaya pala matanggal.
Ay, pambihira, akala ko mapagalitan ako ng todo. Siguro kung ang nangyari doon, ang nabasag ko, kung talagang drawer nila ni Amo na bit-bit nila galing doon sa kabila, sa kanila pang bahay sa isang unit, ay sigurado ako masasabon talaga ako ng sobra.
Hindi.
Kaso dito hindi, kasi kasama ito sa building. So nagiging ano ako, na-safe ako ng konti, pero yun na nga, ang laki ng problema pala. Kakunti lang ng ginawa ko, konting higpit lang ang ginawa ko, lumagutok <laughs> yung glass. Tapos ngayon, ang grabe pala ng hirap. So, sus ko, nakita ko kasi binantayan ko talaga kung paano niya ginawa, binantayan ko. Tapos imagine mo yan kung ako'y takot na takot ako may mabasag na glass dahil siyempre nga, di ba, yung mga mumog na yan o ano. Tapos ngayon, binantayan ko yung tao, Diyos ko, binasag pa talaga niya. Kasi nga hindi naman basta-basta matanggal pala. Kailangan pa niyang basagin. Tapos ito, ay sabi ko, sige lang, sa susunod talaga, hindi ko na pakialam kung nagkanda basag-basag or malambot na yung mga handle dyan. Bahala kayo, hindi ko talaga yan sikaping higpitan. Pambihira, oy. Ayun lang po, isinare ko lang po sa inyo yung mga ang nagawa kong <laughs> kabulastugan. Kaya shout out sa mga katulad kong feeling marunong. Ay hindi pala tayo pwedeng maging feeling marunong sa <laughs> lahat ng bagay. <laughs> Mali. Ay nako. Kasi nga dito sa bahay ni Amo, kapag mayroong mga naglulus na mga screw kaya dyan o kung ano-ano dyan sa mga cabinet nila, siyempre mga wooden cabinet, ayun, ako nang naghihigpit. Tapos first time kong hinigpitan itong glass kasi nga naiinis ako na maluwang talaga yung handle. Abay, Diyos mio, paghigpit ko ba naman, eh, lumagutok, basag. O, diba? Tapos ito, yun palang glass pala, ginaganyan o binubutasan, hindi rin pala basta-bastang mabasa. Meron silang ano, no, may technique talaga sila, no. Eh, ako walang kaalam-alam, basta na lang, akala ko na lang, okay na ako, o higpitan ko nga, o diba, basag. Tapos ito yung tao, parang, grabe, no, ganito talaga yung trabaho nila, no, alam na alam nila yung gagawin. Lalang, sinishare ko lang. Buti na nga lang itong amo ko, hindi naghurimentado nung mabasag ko eh. Ang iba kung iba ko itong amo, yung pinaka first amo ko dito sa Hong Kong, Diyos ko, may magasgas ka nga lang sa gamit nila, eh, naghuhurimentado na sa galit eh. Ano pa kaya kung ganito na nabasag na? Ay, Panginoong langit talaga, oh. Buti dito, okay lang. Minsan nga, pag mayroong mga problema dito sa, like sa mga bintana, yung mga ganun ba, mga simpleng mga problema ba, hindi ko sinasabi sa baba, kundi sinasabi ko sa amo ko na, sir, ganito may nangyari, ganito. Kaya sabi niya sa akin, oh, bakit mo sa akin sinasabi? Bakit hindi mo sabihin doon sa management? Para ano pat nagbabayad ako kung hindi nila ayusin? Ano bang magawa ko dyan?
<laughs> Kaya mula noon, nung sinabihan ako ni Sir ng ganun, pag kami kapalpakan dito sa taas o kahit anong mangyayari, kilik man dyan ng tubig o kung ano, basta problema dito sa unit, ay hindi ko na sinasabi sa amo dahil babalikan naman ako ni Sir na ano paki ko dyan, ba't di mo i-report doon sa management? O yan, kaya nung nabasag ko ito, tapos na. Tapos ang time pa naman talaga itong nabasag ito, eh wala si amo dito sa Hong Kong. Tapos after 2 weeks yata yun parating sila, kaya kinakabahan ako hanggang sa dumating talaga yung amo, hindi pa talaga nagawa. Kaya ayun, ginagamit ni ma'am yung drawer pero basag. <laughs> Nilagyan na nila ng tape para daw hindi mahawakan yung crack. Tamo nga naman, grabe kalaki ng damage ang ginawa ko eh. Kaloko talaga, no. So hindi pala pwedeng lahat ng nakikita natin kaya natin gawin. Pakiramdam ko lang kaya kong gawin. Iyo pala kaya ko palang <laughs> sirain. Ay, Ginoo ko, kaya ko palang sirain. Pambihira talaga. Ayan, okay na. Kaya talagang natutuwa talaga ako. Sabi ko, bahala na kayo dyan. Lahat ng mga handle dyan. Pag naglulus yan, hindi ko talaga yan pakialaman.
呢個考
O, diba, natututo ako. Ay, pambihira talaga, uy.
因為裏面 silicone 要
O, diba, natapos na si kuya. Huwag daw tanggalin yung tape pagkatapos ng 3 hours daw kay para si ano pa, para matuyo pa yung silicone na inilagay niya doon sa ilalim. Ay, nako. O, diba, tawa-tawa na si kuya dahil tapos na siya. Ako po. Ayos na. Ayan, so ayos na rin ako. Marami pong salamat. Sinare ko lang po yung anong ginawa ko dito sa bahay. Pambihira talaga. Ay. Okidoki. Bye-bye. O bye-bye na si kuya. Bye-bye na rin ako. Marami pong salamat sa inyong lahat. Goodbye!